Magandang araw mga kalodi, tayo ngayon ay gagawa ng kinilaw na ampalaya. Maganda to sa ating mga kalusugan kaya tara na.
Unang gagawin natin mga idol ay hihiwain muna natin yung ampalaya. Ayan. Tapos tatanggalin natin siya ngayon ng mga buto para masarap siya kainin. Kailangan walang tirang mga balat-balat dyan sa may gilid-gilid mga idol para pag kinain natin, mismo ampalaya lang talaga makakain natin. Yan mga idol, hihiwain natin ng maliliit para pag kinain natin na medyo maliliit, mabilis lang natin makain. Yan mga idol. Ganyan lang po ang gagawin nyo mga idol kapag kayo ay magkilaw ng ampalaya. Yan. Siyempre mga idol, dahil matalas yung kutsilyo natin, kailangan natin ng konting ingat. Yan. Yan, tapos na mga idol. Dahil tapos na, iyan naman tayo. Kailangan natin haluan siya ng sibuyas. Liit-liitan rin natin para lasang-lasa natin yung kinilaw na ampalaya natin mga idol. Yan, niliitan lang natin. Kunti lang hinalo natin na sibuyas mga idol kasi gawa ng konti lang yung ampalaya natin, isang piraso lang, pero ayos na yan. Solve na tayo dyan. Marami-rami na yan pag naipasok natin sa ating tiyan yan. Yan, tapos sunod yung ano naman mga idol, siyempre hindi mawawala yung kamatis. Kasi yung kamatis, siya yung nagdadala na ng ano, sarap sa ating kinilaw, tsaka yung sibuyas. Yan, niliitan lang din natin mga idol. Kasi una sa lahat, kailangan nating liitan siya para marami siya tingnan. Yan mga idol. Yan. Yan, liitan natin. Tapos sunod mga idol, dahil tapos natin maghiwa, siyempre lalagyan natin ng suka ngayon para masarap siya ano, kainin. Para malagyan na natin ng panimpla. Yan, tatakam na ako idol. Tapos lagyan natin sili idol kasi siyempre yung sili yung nagdadala ng sarap ng kinilaw na ampalaya natin. Yan ang nagpapagana ng ampalaya na kinilaw natin. Yan mga idol, halu-haluin natin para pumasok yung mga suka. Nakababad yung suka, ay, ang ampalaya sa suka. Yan, tapos titimplahan natin yung idol ng bitchin. Ayan. Yan, tapos ihalo natin ulit. Tapos asin ito mga idol. Ayan, tatakam na ako idol. Hindi pa tapos yung ano natin, timplahan. Natatakam na ako. Ayan idol, tapos na. Kakain na tayo ngayon.
Tingnan nyo mga idol, yung ampalaya, di ba? Ang sarap tingnan. Yan idol, una, ang subo ko pa lang idol. Natatakam na ano na ako, na ramdam ko na yung sarap ng ampalaya. Yung anghang at saka asim ng suka. Yan mga idol, paborito ko talaga tong ampalaya idol pag sa kinilaw. Yan. Gutom na gutom ako sa ampalaya mga idol. Kita niyo naman idol ang itsura ko nang habang kumakain. Talagang nagsashine yung mukha ko dahil sa ampalaya. Mga ilang subo pa lang ako idol, naramdaman ko na yung anghang ng ampalaya. Tingnan niyo naman idol kung gaano karami yung ampalaya ko. Saktuhan lang para sa akin kasi yung asawa ko ayaw niya ng ampalaya kasi mapait. Yan mga idol. Ramdam ko na yung anghang, kakasubo ko lang. Yan mga idol. Grabe ang sarap ng ampalaya mga idol. Kita nyo naman. Tuloy-tuloy yung subo ko. Mapapakikit na lang ako idol sa sobrang sarap. Yan, maanghang. Nakailang subo na ako, parang napasabi ako sa asawa ko, ang sarap. Try nyo itong gawin din mga idol sa bahay nyo kung gusto nyo matikman yung ampalaya natin na kinilaw. Sabi ng asawa ko, sige, ubusin mo yan. Oh, ang dami naman sili kasi mga idol na nailagay ko. Kaya medyo uminit yung tenga ko. Pinagpapawisan ako sa sobrang anghang. Yan mga idol. Lagi ko nang mga ginagawa to mga idol na magkilaw ng ampalaya. Ngayon ko lang naisipan mag-video dahil yun pang upload ko sa Facebook ko para baka sakali mapansin ni Boss M. Ayan mga idol. Konti na lang nakita niyo mga idol na parang hindi ako mapakali sa anghang, pero naramdaman ko mga idol na masarap talaga yung ampalaya, pero yung anghang parang nag-aano ako. Hindi ako mapakali sa anghang. Kaya parang isip ko, kuha nga muna ako ng tubig. Ayan mga idol, kumuha akong tubig na malamig pampawala sa anghang. Ayan, unang subo ko idol sa tubig. Wow! Sabi idol, sobrang pawis ko. Ang sobrang anghang. Ayan. Grabe idol, habang tumatagal, pag kumakain ka pala ng ampalaya, yung itsura mo nagsashine. Lalo akong nagkakaroon ng itsura nito mga idol pag kumain ako ng ampalaya. Nagtataka nga rin ako mga idol kung bakit ang pugi-pugi ko, dahil siguro ito sa ampalaya na kinilaw na kinakain ko lagi.
May kasabihan nga tayo mga idol, sa pagkain ay parang pag-ibig na habang tumatagal ay mas lalong sumasarap. Ayan mga idol. Yung mga idol, sa sobrang anghang, napainom ko ng tubig mga idol. Parang ayaw ko nang ubusin. Dapat pala kinuntian ko lang yung sili. Grabe idol, sobrang anghang. Parang ayaw ko nang ubusin mga idol. Parang sobrang anghang talaga mga idol. Kung kailan pa konti na eh, tsaka ako nakaramdam ng anghang mga idol. Yan, inom ng tubig ulit. Sobrang anghang. Hanggang dito na lang aking mga idol, yung video ko. Salamat sa panonood. Like and share mga idol. Thank you.